Sa nakaraang talakayan, nalaman natin kung ano nga ba ang sinaunang paraan ng pagsulat ng ating mga ninuno. Ngayon, pag-aralan naman natin kung ano nga ba ang mga karakter nito. Pero kung hindi mo pa napapanood ito, huwag kang mag-alala, pwede kang mag-subscribe dito lamang sa Bee Academics para mabalikan mo yung ating mga nakaraang talakayan. Ngayon ay magsimula tayo. Ang baybayin ay mayroong tatlong patinig at meron itong 14 na katinig. Ito ay sapagkat ang E at I ng baybayin ay iisa lamang ang karakter. Ganon din ang O at U, iisa lamang din ang karakter nila. Sa katinig naman, meron tayong 14 at hindi 23. Ito ay sapagkat noon ay wala pa ang mga hiram na letra kagaya ng C, F, J, Q, V, X, at Z. Ang da at ra naman ay iisa lamang ang karakter kagaya ng E at I o ng O at U. Kung kaya naman, meron lamang tayong 14 na katinig at hindi 23. At ito lamang para sa araw na ito. Muli tayo magkita-kita sa susunod na video.